Hello, good morning everyone. It's a beautiful day today. Today is Saturday at dahil nga mainit, we decided to clean our car para hindi na tayo magbayad para sa car wash. So tayo na lang ang gagawa. But anyways, this video is about answering questions hindi tungkol sa journey ko as teacher here in the US, but questions that I get from some of you that are asking me kung paano nakarating ang kapatid ko dito sa US at ano yung pathway na ginamit niya. Well, yung kapatid ko po ay a lot of you ay nakikita sa mga post ko na nandito na rin siya sa US is through fiancé visa po kasi yung kanya pong partner o kanyang naging asawa is a US citizen. So, pinetition po siya under F1, no, under K1 rather, sorry. Under K1 visa at ang tawag po doon ay fiancé visa with the intent of getting married here in the US. Ang K1 visa po is 3 months or 90 days upon arrival, kailangan ay makapagpakasal na kayo so that you can continue your stay in the US during that span of time, kailangan ay nakapagpakasal na kayo kasi yun nga ang purpose ng K1 visa. So, konting story time lang, no? They undergo all the processes. Medyo matagal din, almost 2 years kasi naabutan nga sila ng pandemic. Pero, upon research, alam nyo ba na noong una, ang process ng K1 is 3 to 6 months lang. Pero dahil nga maraming backlogs ang USCIS, so hindi sila agad nakapag-process ng mga K1 visa ngayon. Kumbaga, madami pa silang mga backlogs from the COVID-19 pandemic time na kailangan nilang tapusin. So, yung kapatid ko, instead na 3 to 6 months ay makapunta na siya dito sa US upon petition or upon application, pero hindi. Ang totoo ay inabot pa sila ng 2 years, almost 2 years bago nila finally nakuha yung kanilang visa at siya ay makapunta rito.